Yo, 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 what's up, mga kapuso? This is me again, Bhemz. And for today's video, ay jogging ulit tayo, guys. So today is Sunday morning. At medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-jogging dahil sa nabisi ang inyong kapusod. <laughs> So ang ating ruta ngayon, ruta talaga, no? Ang ating joggingin ay from CCP to Rizal Park. So nandito tayo, guys, sa CCP in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So itong Roxas Boulevard, kahabaan ng Roxas Boulevard ang ating tatakbuhin. Ito yung Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Finance. Ayan. So yung last kasi na jogging ko, guys, medyo matagal na kasi. Natatandaan ko ay from CCP to Mall of Asia. Ayan. So kaya naman mag-iba tayo ng ruta, CCP to Rizal Park naman.
Wow.
So actually, guys, kaya matagal na hindi ako nakapag-jogging kasi trinangkaso ako for 7 days. Ayan. So bali kakatapos lang ng aking trangkaso. Kaya naman ngayon ay back to normal ang ating ginagawa. Every Sunday ay kailangan makapag-jogging tayo. Yun. So tara guys, samahan niyo ako. And see you there. Bye. At ayun na, mga kapusod, lapit na tayo sa Rizal Park.
Wow.
Grabe yung pawis ko, basang-basa na yung damit ko.
Wow.
So ayan, so kitang-kita ko na yung flag. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Yun. So malapit na tayo. Konting lakad na lang. Grabe, ang daming bikers, guys. Kanina pa pag-umpisa ko sa CCP. Ang dami nila. So hanggang dito nakarating na ako sa Luneta, pero ang dami pa rin nila, oh.
Every Sunday kasi talagang maraming tao. Yun, grabe, ang ganda dito sa lugar na to. Sarap joggingan talaga. Ang ganda ng sikat ng araw, guys. Ooh, medyo mainit na. Kasi 7 AM na. Yun, tara jogging ulit. <laughs> <laughs> Yun, so eto na guys. Rizal Park na tayo. So yan. Nandun yung Quirino Grandstand. Tapos katabi niya yung Manila Ocean Park. Yun, so ang daming tao dito. Mga bikers. Tapos ito yung ating flag. So mamaya konti punta tayo dun sa dulo, sa may dancing fountain. Yan. So pansamantala dito muna tayo. Takbo-takbo tayo dito. Ito pala yun guys, yung itong hagdanan na to. Ito yung lagi kong tinatakbo. Paakyat, pababa, pabalik. Yan, sa tuwing pumupunta ako dito. Grabe yung aking pawis. Charan.
Wow.
Basang-basa na yung aking damit, guys. Yun.
At ayan na mga kapusod, tapos na tayong nag-jogging. Thanks for watching my short vlog. Ingat kayo palagi. God bless. Bye-bye!